Ayan. Hi, sir. So, my name is Janet, sir. Distributor po ng ating Truso. So, ano po pangalan nila, sir?
Franklin Luis po.
Franklin. So, sir, ano po yung nagbigay po sa inyo ng, ah, pang, kumbaga, ano yung nagbigay sa inyo ng ano para po masubukan po yung Truso natin?
Ah, nakipagsapalaran po ako na subukan po ito, truso, na nakikita ko sa ano to, Facebook.
Oo. Sa Facebook po. Opo. Ano po ba yung mga nararamdaman mo, sir?
Yung ano po ma'am eh, katatapos lang kumain, tapos ito ngayon, wala pang mga one hour ka na lang, tapos parang pumipiga, gumaganon.
Mm-mm.
Nga, di alam kung nahihilo o ano. Tapos, siyempre, ma-short yung pag-iisip, imbis na mag-drive ka, wala. Talagang lumalaban talaga po yung sakit. Meron yung sakit na ano eh, nararamdaman ko na yung mild lang na ma- ma-di konti.
Okay po. So, bali, sir, ah, nung nararamdaman mo po ba yon, nagpa-consult ka ba po sa doktor or ng hospital ka na po ba?
Nagpakonsulta po ako pero hindi po nawawala eh.
Ano pong iniinom niyo? Ano pong nirekomenda ng doktor na gamot?
Omeprazole, saka ano, ano ba yung mga iba? Bali tatlo eh.
Mm-hmm.
Naubos na po, bumabalik.
Bumabalik po siya. So, matagal niyo na pong naramdaman po. Ano po?
Mga halos nung ano, one year na ya, ang eksakto one year na ata ngayon.
Mm, so, medyo may katagalan po, sir, no?
No po.
So, ngayon, sir, bali po, ah, nung nakita niyo po sa Facebook, hindi po kayo umorder through online or yung nag-assist po sa inyo na agent, hindi po ba kayo umorder through online? So, talagang nag-walk-in po kayo. So, ano po yung nagbigay po sa inyo doon na para mag-walk-in po kayo?
Oo. Para masubukan lang po. Hindi lang susubukan kung talagang ano, maayos talaga yung truso. Ayun.
Opo.
Kasi ito, nung pandemic pa, nakikita ko na to. Pero hindi ko naman alam na ulcer pala yung sakit ko.
Opo.
Tapos ngayon, nasubukan ko na lahat yung mga doktor. Daming ginastos. Tapos, subukan ko kaya ito yung online na to, sabi ko. Nagpaano ako, pero inaantay ko. Sa thirty daw pa ipapadala.
Oh.
Ay, pwede naman po pick upin kung kaya nyo. Sabi naman ni ma'am kanina nakausap ko.
Opo.
Ayun lang po.
So, ngayon, sir, nakita niyo po na talagang legit po yung Truso natin, sir, at nakita niyo po talaga na marami tayong stocks. So, ano po ba, sir, yung maibibigay niyo pong mensahe or message sa mga nanonood din natin na dumadanas din po ng tulad natin? Dumadanas ng sakit na tulad ng nararamdaman natin sa ngayon.
Hindi ko masabi po sa mga tao kung gusto nilang umorder, pwede rin sa online siguro.
Opo.
Kaya mga nakakapanood po dito, gusto ko subukan nyo din ang truso. Kasi first time ko rin po subukan to. Yun lang po.
Mm. So para po maipa, maisabi rin po natin sa mga nanonood na talagang legit yung truso po. So pwede po ba natin silang makumbinse na talagang legit po tayo at nakita po natin dito mismo?
Oo. Ayun lang po ang masasabi ko. Wala na po.
Okay po. Maraming maraming salamat, sir. Ano po? So taga Pateros pa po kayo. Medyo malayo-layo pa po.
Oo.
So, <laughs> so maraming maraming salamat, sir.
Sa dulo ng Makati.
Thank you so much po talaga.
Salamat din ng marami, ma'am, sir.